Ang aking panganay ng laptop ngayon, eh, ano niya, unboxing. Ang nabili yan ang kanyang amahin. Kasi nga, mataas nga daw yung kanyang grades. Ayan, oh. Wow, sura niya, oh. Pangisi-ngisi. Dito sa taas na. Ayan.
Touchscreen to.
Hindi, siyempre. Dito, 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 dito. Ayan, buksan niya. Malaki, no? Malaki? Tingnan mo kung ilang inches yan. Baliktad.
Ano yan? Dog?
Dog daw.
Dito ako nagro-Roblox, baby.
Meron pa.
Wow, ang ganda naman. Oh, ano sabihin mo?
Mami, ito.
Okay.
Anong okay?
Mami, oh. Laptop.
Anong sabihin mo?
Thank you.
Kailangan sabihin pa kung ano. Ano yun.
Ano to open?
Alam ko.
Yan lang. Wait mo muna. Ayun, oh, nag-ano na siya, oh.
Ay, ito na.
Basta naka-blue daw, automatic na nag-ano daw yan.
E U R E.
Tapos, kung patayin mo daw siya, kailangan daw, hintayin mo muna daw tong blue na wala na bago mo daw sa
E O R E. Clarice! Paano niya alam? Clarice!
Ay,
i-close.
Tama na!
naka-name na siya sa akin.
Oo, kasi inano niya nga eh.
E E E E.
Kanya laptop.
E E E E.
Lang.
E E E E.
Kompleto application na yan.
E E E E E E
Ayan o. Kasi sinabi ko kasi,
Panghabang buhay.
Okay.
oh, ayan oh. Kompleto, ano yan, application.
Ay, ito nga. Ay.
Siyempre, wala pa yan, ano eh, wifi eh. Lagyan mo pa ng wifi yan.
E E E E. E E E E E E E.
Cellphone ko.
Okay oh.
Akin na yung baby cellphone ko.
Ganda ng kanyang laptop. Ano yan, 11 inches? 11 ba? Ha? Oh, 11 inches and ano. And ito yung siya, ano yun. 11. Yan ang regalo ng kanyang ama sa kanyang pag-aaral. Kasi may honor daw.
Uy.
Sana may honor. <laughs> Kasi hindi pa sure. Ayan. Ayan ang gawin niya.